Good morning, panibagong araw at panibagong buhay yan. Dito tayo ngayon sa uh, kalagitnaan ng bukid. Yung ating uh, kasama ay nagpapa-repair. Kayo ay nagustuhan ng aking vlog, huwag niyo kalimutan mag-subscribe.
Oh, ikaw ay kayo sa vlog!
Mas nilasing na naman si Times kagabi.
Hindi ko alam eh.
Nagwawala raw, boss eh. Nagwawala.
Sinundo.
Ha? Hindi ko alam eh.
Nga pinaiyot.
Gra grabe naman, napakali, napaka, napakalalim naman nata yung ano na yan. Hakutan na yan ah.
Sobra. Sumilip lang eh.
Si, sino ba rin? Si Bad Boy?
Ito eh, kalaki ng ganyan pagkataas sa gulong.
<laughs> Guys, uh, dito tayo sa kapitbahay, no? Yan nga, naghahakot ng ano, naghahakot ng uh, palay. Grabing ano, grabe ng putik ito mo. Akyat na! Ba't na? Di pa umakyat? Boy! Tara! <laughs> Ba't hindi umakyat? <laughs> Kaya na rin makakyat kasi malalim eh. Ano na, boy? Kasi ito yung ito yung buhay ano, buhay farmers eh. Ah, agad eh. Boy, hirap yan, boy. At ang lalim naman. <laughs> Tingnan mo yung kalabaw, hanggang hanggang tuhod yung lalim. Wala. <laughs> Boy, malalim. <laughs> Kalalay lang, boy. Ayan guys, oh. <laughs> Ang hirap yung kalabaw. Ba't naman kasi may ganun pa, boy? Kinukuryente mo sa puwet. <laughs> Dito tayo ngayon sa may uh, San Vicente. Yan. Nagpapa-prepare yung ating barkada sa kapitbahay. Yan. Ba't? Ba't ang hirap umakyat, tata, boy? Ba't ang hirap umakyat? Ha? <laughs> Ito, ito, boss? May bayar na?
Kaya lang, stop mo muna. Mukha mo.
Umuulan eh.
Sarap ng uminom niya. Wala nang gagawin.
Oh, ah.
Do, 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 do.
Bagong ani.
Alam hindi makakalo, bakit labas labas?
<laughs> Hirap na hirap yung kalabaw. <laughs> Hirap na hirap yung kalabaw ni Bad Boy ah. Grabe ano.
Ras, magkamaro, boss.
Magkano isang kilo, boy? Boss? Magkano yung palay? Ha?
Disisiyete.
Mababa ano?
Taas na nga yun.
Ha?
Taas na yun.
Hindi mo lang naging twenty ano?
Tayo, dahil nag-quinse na nga disisiyete. Sa
Pinahirapan talaga yung mga farmers ah. Dapat man lang twenty-two eh. Per, per kilo eh. Para matuwa-tuwa naman yung mga farmers na... Ba't kuryente yun, boy?
Hindi pa kuryente yun.
<laughs> Grabe.
madilim eh.
Ha?
Madilim.
Yan ba? Hahakutin ba yun? Hahakutin mo ba yun? <laughs> Puta, may kilalim pala, no? Hanggang doon ng kalabaw eh. Ha? Teka, wawa, ano? Sa sobrang lakas ng kalabaw eh. Nakailang hakot na ba? Isa pa lang yun? Puta, ano?
Ganyan yung nagpapaligo ng kalabaw. Di ba dati may, ano, yung putik yung ilalagay? Putik. <laughs> Ha? Guys, ba ng mga ngalyada rito nagmengkado? <laughs> Puta. Ang lalim pala, no, no? Ang lalim pala dyan. Yung dinadaanan nyo? Ay, ilang hakot kayo? Isa lang.
Pwede mga
Eh, ha, kilalim na yan. Dyan. Ito. Kawaway kalabaw, eh, no? Kalabaw ni ka. Laki ng kalabaw. Ano rin. Oo, para sulit, ano? Yun, ito. Maganda, ano, maganda rin ano niya, eh. Kaya, kahirap din pala yung ano, no? Maghakot, ano? Ng anong kalalim, ano? Hindi bale yung ano, no? Yung
Basta nasa dyan, hindi, hindi na tayo pilitin, mga nasa, pipilitin na yan. Hindi malalakihan ng lugar.